Maganda ka, mabuti kang tao, maganda ang mukha mo, maganda ang puso mo. You deserve the best, you deserve love.
Yay! Yes.
Vice Ganda, sinabihang deserve ni Kim Chiu ng pagmamahal matapos lumabas ang balitang nagbura na ng mga vlog si Xian Lim kasama si Kim Chiu. Puring-puri ni Vice Ganda si Kim Chiu sa episode ng It's Showtime ngayong araw. Ani ni Vice, maganda si Kim, maganda ang puso niya at deserve nito ang pagmamahal. Sa segment na Especially for You, napag-usapan nila ang tungkol sa dahilan ng paghihiwalay ng contestant at ng ex nito. Kinalaunan ay napansin ni Vice Ganda si Kim na nanahimik. Biniro rin siya nito na dadalo daw ito sa JS. Kasunod nito ay sinabi ni Vice na maganda si Kim at maganda ang puso nito. Anya, deserve ni Kim ng love at niyakap niya ito. Maganda ka, mabuti kang tao, maganda ang mukha mo, maganda ang puso mo. You deserve the best. You deserve love. Buong pahayag ni Vice Ganda kay Kim Chiu at niyakap ng mahigpit. Samantala ngayong araw, pasabog ang Facebook post ni ABS-CBN Showbiz News reporter MJ Felipe matapos niyang iulat na binura ni Kapuso actor Xian Lim ang halos sa lahat ng vlogs at videos niya at ilan dito ay kasama ang girlfriend na si Kapamilya actress TV host Kim Chiu. Tatlong vlogs videos na lang daw ang makikita sa YouTube channel ng Kapuso actor. Mababasa sa FB post ni MJ Felipe, "Look, Xian Lim has deleted, removed all his videos on his YouTube channel, including his vlogs with Kim Chiu. Only 3 videos and 2 shorts were retained. None of these retained videos had Kim Chiu in it," ani ni MJ. For the past months and weeks, Kim and Xian has been in the news rumored to have broken up. Kim has been evading these rumors and questions from the press. Tanong pa ni MJ sa madlang netizens, kayo, what do you think this means? Kalakip ng kanyang post ang mga screenshot ng resibo sa pag-delete ni Xian Lim sa kanyang vlog sa YouTube channel. Kung sisilipin nga ang YouTube channel ni Xian, tatlong vlogs and videos na lang ang naroon. Matatandaang matagal nang umiikot-ikot ang chikang hiwalay na sina Xian at Kim Chiu, subalit hindi pa ito kinukumpirma ng dalawang kampo. Makahulugan naman ang naging sagot ni Kimmy nang matanong tungkol dito kamakailan. Anya sa kanila na lang daw muna kung ano man ang estado ng relasyon nila ngayon.